Okay. B B K. F. Tapos. Kami nila Dindin, ni Vinci, tsaka ni Gab Ateneo. Tapos si, Darius.
Si Bowie, honorary member.
Uh, si Bowie, tambay ng Ateneo. Tapos si Darius sa La Salle.
College.
U P.
U P. U P.
U P.
U P. Oo, magkakaibigan pa rin kami mula, mula dati hanggang ngayon. So, bonus na lang yon.
Dabarkads talaga kami.
Ah. Troop, tropa pips kami eh.
Tropa pips.
So, mula kids eh. And at the same time, our love for music. And then, siguro part na rin yun.
Sa C-sharp yan, no?
Oo. Uh, balik dito.
Guitars muna, Gab. Guitars muna lahat, no?
Hindi, sabay na, sabay na kami lang. Tapos ikaw, pagkatapos ng kanta.
Huwag ka na. Our launching ng twentieth year na D V D namin. Oh, yung twenty. Kasi uh, it was a free show sa Eastwood. Sobrang daming tao. Tapos yung masaya pa dun is, in the middle of the set, sinurprise kami ni Vince.
Ha? Oo, oh, pare. Ako siguro yung uh, twenty rin eh, kasi...
It was a celebration of twenty years of uh, work and enjoyment
by uh, six people. Uh, sobrang seryoso ko yun, no? Puto.
Ako din, yun din, yun din.
Mga copy-paste.
Siguro yung mga gig din namin sa ibang bansa, makikita mo rin, may pila rin. Tapos uh, sa, kahit sa ilang oras sa lamig, nakapila pa rin sila.
Saya dun sa lamig.
Saya nun. Kasi sa sobrang konti ng tao, makikilala mo sila isa-isa eh.
Ah, ako siguro yung ano, nung Baguio. Kasi may birthday. May, mahilig ko sa birthday.
<laughs> Yeah, siguro nanonood din kami sa mga paborito naming banda. Tapos kung ano natitira na lang sa amin, hindi naman namin naaasahan na maging ganun kami. Until the nag-break-break na sila, uh, we find ourselves just still playing ba? Parang yun din siguro yung nangyari sa amin.
Kami nga.
I-edit out yun. Pero pag sa pagbabanda, the more natural you are, yun yung, yun yung, yun yung masaya dun eh.
Gayahin mo nga ulit yung, yung stanza. Yung natin kung papasok.
Intro pa lang yan.
Pangit ah. Kailangan niya yata ako ulit.
Siguro ako ano, um, lawyer.
Lawyer. Lawyer.
Ako, dati ko pa pangarap talaga maging porn star eh.
Hindi na magagamit yan. Next! Ako, hindi ko pangarap maging porn star eh.
Ay, sorry, sorry.
Bench!
Bench!
Ako siguro si... si Lucky Manzano.
Sana ako'y nagsulat ng awit ng kabataan o kaya Noypi.
Gusto ko ako yung gumawa ng ano, Sweet Child.
Uh, kukuratsa, mga ganun. <laughs> Gusto ko, nakasulat ako ng kanta na nakakapagsayaw sa mga...
Mga makarena, ganyan.
mga, Mga babae.
La Cucaracha.
Kukuratsa, la cucaracha, la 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 bamba.
Gago mo.
Benji!
Ha? Oo, gusto ko talaga eh yung uh, style ng Gangnam.
Ikaw din din.
Yung mga Yoyoy Villame.
Ah, ganda rin yan. Butchiki.
Oo, yun.
<laughs> Bagay na bagay.
Wala siyang sense pero memoryado ng mga tao. No? Ayun na lang din yung sa akin. <laughs> Benj! Nasa ka ba ngayon?
Dito lang ako. Sa same building. Shoot eh. Sa tabing kwarto. Hindi ko alam kung ba't hindi tayo magkasama eh. So kailangan nasa telepono ako. <laughs>
F.
Sabihin ko na sa inyo ngayon, di ba? One of the reasons ko ba't uh, umalis ako eh, uh, tatapatan ko yung <laughs> Chito Miranda na yan sa kasikatan.
Yung pang pentatonic ba? Yung parang may space na taunting?
Taunting space lang.
Taunting space lang, di ba?
Taunting space lang.
Pentatonic.
Pentatonic scale.
Parang sa amin ng swerte-swerte namin na kahit mga normal lang kaming mamamayan, nakakapag-rock and roll kami ng tuloy-tuloy.